Secretary of Justice na criminal syndicate sila, really unfair and unjust. The Secretary of
Magandang araw at pag-uusapan natin mga kabayan, itong naging komento po ni Attorney Rowena Guanzon dito sa naging pahayag nitong si Boying Remulla. Dahil sinabi nga ni Boying Remulla na isang malaking sindikato po itong di umano'y involved sa mga nawawalang sabongero. Pero ayon po kay Rowena Guanzon, hindi pa nga tapos ang investigasyon, abay may mga sinasabi na si Boying Remulla at parang hinuhusgahan niya na umano itong mga taong involved na tinuturo po nitong si alias uh, Tutoy, no, na isang uh, witness. Ngayon may nahuli pang dalawa, no, at uh, posibleng ipasok din daw po sila sa Witness Protection Program para ituro at uh, sabihin na itong si Atong Ang ang pinaka-mastermind. Pero tandaan natin mga kababayan, ang sinasabi po ni Boying Remulla na itong mga nawawalang sabongero ay konektado sa mga Duterte. So sa ngayon na matindi po yung issue sa gobyerno na marami po silang kapalpakan at hindi nagampanan ang kanilang trabaho, particularly po dito sa issue ng war on drugs na maraming droga yung nahuli pero wala namang mastermind at mga uh, involved, no? Dito po sa kanilang flood control na ginastusan ng trilyon pero wala rin pong nakitang magandang uh, nangyari, no? At ngayon papaimbestigahan po yan sa Senado. Ngayon itong si Boying Remulla eh talagang ganito po siya, no? Magsalita na parang ano na, parang sigurado na. Pero anong nangyari po sa mga nauna na po na kanyang mga inakusahan kasama diyan si General Bantag? Wala, no? Walang nangyari po. Anyway, yan po yung ating pag-uusapan. Bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video ito. Sige, no, bago natin puntahan itong si Attorney Rowena Guanzon, ang kanyang komento kay Boying Remulla, okay, pakinggan natin ang ilan sa mga sinabi po ni Boying Remulla na dahilan kung bakit biglang kumulo ang dugo nitong si Attorney Rowena Guanzon.
Tsatsagain natin to hanggang matapos ito lahat.
Pero sir, dito po sa complaint po na final ng mga pamilya, kasama na po dito yung pinagbase na po yung affidavit po mismo ni Julie Dondon Matilona.
Ah, siyempre, yun ang yung mabigat na statement talaga ng nakakaalam eh. Ah, minsan lang kasi magkaroon tayo ng witness na highly placed. Highly placed, uh, ano pa tawag dito? Uh, anong terms natin dito? Embedded. Embedded sa criminal organization. So, very rare to.
Parang piho itong si Boying kasi <laughs> magsalita, eh, no? Nasigurado na siya, no? Pero itong mga sinasabi ng testigo, ito yung mga gumawa ng sinasabing krimen, eh.
I think it's the first time in Philippine history that we have something like this, na meron talagang whistleblower sa, sa acts ng isang criminal organization. And I think that we should appreciate the fact that he's coming out bravely to do this. Napakahalaga ng kanyang pagtulong sa atin dito. Namin dito, the best lawyers money can buy.
Pera-pera lang yan eh.
Ang salita ang ating Secretary of Justice na criminal syndicate
So, yan nga, sinabi niya na malaking criminal syndicate daw po itong mga involved sa missing sabungero.
sila unfair and unjust. The Secretary of Justice should be above, above politics. Yung anak nga niya eh, nahabla ng
Nako. <laughs> Bumalik na naman kay Boying, no? Na back to you, Boying Remulla.
drugs eh. Oh, siya ang Secretary of Justice. No, ang mga tao nag-expect din po doon ng fairness niya, impartiality niya.
Binatikos ni Attorney Rowena
Siyempre, matik yun kasi anak niya eh. No? Wala tayong, wala tayong maririnig doon na maayos. At sabihin niya lang na hindi po siya nakikialam. Pero anak niya pa rin yan. Gamitin niya talaga yung kanyang pwesto.
Guanzon si Boying Remulla kaugnay ng investigasyon ng D O J sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Nakakabahala lang itong mga balita. Ang nasa balita po ay nag-file na o magfa-file ng murder complaint ang mga kaanak ng mga nawawalang sabongero. Magfa-file po sila ng complaint for murder sa kay Mister Charlie Atong Ang at ang kanyang mga kasamahan ng mga investors. Ibig sabihin po niyan ay pati po si Miss Gretchen Barretto ay kasama dyan at
Grabe, no? So, kasama si Gretchen dyan dahil unang-una kasama siya sa sinasabing involved daw. Siya daw ay kasama sa nag-approve, no, na gurgurin itong mga missing sabungeros ngayon. So, sabi ni alias Totoy. Pero sinabi nga ni alias Totoy na hindi niya nakita personally, no, nakasama doon sa mga grupong nagurgor ito si Gretchen. Kung baka sinasabi niya lang dahil investor siya at nag-approve siya.
iba pa nilang mga negosyante na investors dyan sa negosyo nila sa online sabong.
Hmm. Sabong.
At uh, ang kanilang
Actually, online sabong na to hindi pa nawawala, no? Kasi di ba nakita niyo yung isang congressman na huling-huli na nanonood ng online sabong habang pinagbubutuhan ang speakership ni Martin Romualdez. So, ibig sabihin, uh, kahit yung uh, yung uh, license na isabong ay nawala na, so gumagana pa rin yung mga underground isabong. Patunay yan, no, sa nakita natin sa isang kongresista. So, hindi talaga nawawala. Actually, parang pugo din ito ni Bongbong Marcos eh. Hanggang ngayon ay hindi naman nawawala. And mas pinatindi pa dahil may bago po silang online sugal. Itong uh, Pico, uh, Pico, yes, Philippine Inland uh, Gaming, Pigo, Philippine Inland Gaming uh, Operator. So, wala, no, hindi talaga nawawala. Kaya puro lang pagkukunwari yung nangyari ngayon sa administrasyon nito. Alam niyo kung kay President Duterte yun, pagmumurahin sila kapag hindi nila ginawa ang kanilang trabaho. And of course, no, kung sabing i-eliminate, i-eliminate talaga yung mga ganyang klaseng sugal.
witness ay si Don Don Patidongan. Nakita ko naman po sa pahayag ni spokesperson Colonel Fajardo na yung kapatid ni Don Don Patidongan ay talaga pong pinahuli sa Cambodia dahil siya ay convicted. I think the case is for robbery. So hindi po tama na ang sinasabi ni Don Don Patidongan na talaga pong pinauwian ni or umuwi yan para tumistigo. Well, whatever is the case, ang ang nakaka sa akin ha,
Grabe, no? So, May ano talaga dito mga kababayan po natin, no? May plano talaga sila dito at scripted. Imagine mo, hindi naman pala siya talagang umuwi para magtistigo, kundi siya inaresto dahil sa pagnanakaw na kaso.
Natawag yung pansin ko dun sa pahayag ni Secretary Remulla na talaga pong tututukan nila itong kaso ng criminal syndicate.
<laughs>
He used the words criminal
Criminal syndicate agad, no?
syndicate. Now, wait a minute. Eh, hindi pa nga ho ninyo na preliminary investigation? Wala pa ngang, hindi ko alam ha, kung na-receive na yung complaint na yan ng mga respondents na si Mister Atong Ang at uh, yung iba pa. Eh, naglabas na ng salita ang ating Secretary of Justice na criminal syndicate sila. That's really unfair and unjust.
Hmm.
The Secretary of Justice should be above, above politics. He should be fair and uh, must observe uh, judici- due process and uh, fairness at all times. Kasi po, siya
Nako, Boying Remulla na nalikturan.
talaga yung maglalagda ng final dyan sa resolusyon ng mga piskal. Kaya nakakatakot po kung ganito lagi ang maririnig natin sa ating Secretary of Justice ay mga pahayag na parang hindi pa nga po nakasimula ang kaso ay guilty na itong
No, ang hirap nito mga kababayan po natin. Parang ganoon din po ang kanyang pinagsasabi dito sa ano, sa paglilink ng mga missing sabungero sa mga sa war on drugs ni President Duterte. So ganito rin, no? Ah, sabi nga ni Senator Bato, dapat mag-base uh, po sila sa ebidensya. Huwag yung wala pang ebidensya, no, ang kanilang tinutukoy ay kukunik na sa war on drugs. Di ba? Wala pa sila nakitang ebidensya na konektado sa war on drugs. Yung missing sabungero, sinasabi ni Boying, mayroon na at uh, wala pa sila talagang uh, nangyaring investigation na konektado. So, na-determine niya lang na itong mga pulis daw ay uh, mga pulis din na sangkot doon sa uh, war on drugs. So, of course, no? Pulis po sila. At lahat po na pulis ay involved sa war on drugs dahil pinagalaw po sila ng panahon ni President Duterte. Kahit sinong pulis, talagang involved sila sa war on drugs dahil parte po ng kanilang tinrabaho sa anim na taon na administrasyon ni President Duterte. Di ba? So talagang ano sila, part sila ng war on drugs. Pero si Boying Remulla, dahil parang gusto lang i-connect sa mga Duterte, eh, ito na nga, no, ang kanyang ginagawa ngayon. At uh, nagsasabi na, nahatulan niya na, na criminal ito, sindikato ito. Parang ginawa niya nga kay, ano, kay General Bantag, na hindi pa napatunayan, eh, si General Bantag na ang kanyang tinuturo. Kaya mas pinili ni General Bantag ngayon na magtago dahil alam niya na kung haharapin niya ang kanyang kaso, ay hindi naman patas yung magiging Ahatol sa kanya, kaya hindi po siya humarap sa mga investigation. Anyway, no, balik tayo dito kay Attorney Rowena Guanzon, mga kababayan natin.
Mga respondents na ito. Nangyari na rin ito noon. I think sa kay Teves na case. Pero ito, tingnan niyo namang mabuti. Aralin ho ninyong mabuti bago po kayo maghusga. Kasi po, Department of Justice kayo. Kayo dapat ang nasasandalan ng tao para makamit nila ang hustisya.
<laughs>
Hindi lamang yung pagpa-find guilty ng kung sino dyan isasakdal nyo. Kung hindi, fairness din ang dapat ang standard ninyo sa mga akusado at due process lagi. Hindi po ba? Eh, yung anak nga niya eh, nahabla ng
Ayan, so anak niya nga is nahabla, na involved, nahulihan, pero hindi rin naging patas at agad ito pinalabas nitong si Boying Remulla, no? Nakakatawa mga kababayan po natin, no? At nakakahiya sa part ni Boying Remulla na pagsabihan ka ng isang private citizen dahil sa iyong obvious na pamumulitika at intention mo na idiin ang isang tao na hindi pa nga dumaan sa sinasabi niyang due process, hindi pa nga dumaan sa tamang proseso, eh hinuhusga na nitong si Boying Remulla. Ibang klase po ngayon ang nasa gobyerno, ibang klase po ngayon nasa administrasyon ni Bongbong Marcos. Dahil sila-sila na lang ang gumagawa ng kanilang sariling script, no? And uh, parang uh, lahat kasi ay gusto nilang mangyari ay i-connect nila sa mga Duterte. Kaya ganito na lang kadesperado si Boying Remulla. Alam mo, marami pang dapat asikasuhin si Boying Remulla, pero inuuna itong missing sabungeros na nakikita naman po natin, no, na wala naman silang napatunayan pa. Kahit yung mga buto na nahuli, di ba? Sinabi ng P N P na wala namang nagmatch doon sa mga pamilya ng nawawalang sabungero. At dahil walang nagmamatch, posible daw na ito ay mga biktima ng war on drugs. O ngayon may nahuli din na buto dito sa Tungkong Mangga, sa San Jose del Monte, Bulacan, nilagay sa bagong box, tinapon. O pinaghihinalaan din na baka yung mga buto na daw na yon is mga missing sabungeros na yon. May mga butas na yung ulo na parang tinorture, sinaktan. So kung hindi na naman yun sa missing sabungeros, sasabihin naman, yan ay mga biktima ng war on drugs. Buto na lang. <laughs> At uh, talagang sinadya na itinapon para kasamang iimbestigahan, no, sa nawawalan sabungeros. Kasi dito sa Bulacan, lalo na sa Calumpit, no, San Miguel, may mga ilang pamilya ng missing sabungeros doon na nagki-claim din, no, na ang kanilang pamilya ay nawawala. Hindi nakikita hanggang ngayon. Anyway, hangad natin na magkaroon po ng magandang resulta at maresolba ang isyong ito sa madaliang panahon at magkaroon po ng justice itong pamilya ng nawawalang sabungero. Pero dapat, yung totoo, wag yung script ni Boying Remulla. Okay, maraming salamat at uh, napakagaling po ang komento at sinasabi ni Attorney Rowena Guanzon. So, mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. So, sana makalaya na si Tatay Digong. God bless po tayo lahat, mga kababayan natin.